Tanawa ninyo, guys, ang hitsura ani ni ang atong itamnan og mais kaniadto og karon. So na gyud kalainan, guys, no. So kaniadto pod ang nagtanom sa mais, tag-as kayo bungot, guys. O tag-as kay bungot. Pero karon tanawa ninyo, guys, ang naong sa nagtanom og mais, guys. So nawala na ang bungot. Sa una ang gatanom mao'y bunguton, ang gitamnan walay bungot. So karon ang tamnanan mao'y bunguton og ang gatanom wala na bungot. <laughs> Oh, so doon lagi kausaban, no. So mao din ni, guys, ang before and after sa atoang area nga atong itamnan og mais, guys. Oh, kaniadto limpyo kayo ni diri kay mga carabao grass ra ni ang naa diri din ginakater nato, pero karon, guys, so nanay mga mais nga nagbarog. So mo ni kalainan, guys, no, sa atoang vlog kaniadto ug karon. So mas maayo gyud ay tamnan nato, guys, para nga doon na tay mapaabot, doon na tay maani. So shout out dai ko aning ga-suggest, guys. Tanawa, guys, ang iyang suggestion diri oh.
Mr. Wing Bean.
Mr. Wingbin, paminawa ang akong kaagi. Kung aduna kamoy mga kaagi nga dili ninyo malimtan sa tibok ninyong kinabuhi, sulata kana ug ipadala dinhi ning atong tulumanon, ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga kaigsuonan ko, gidasi ko kamo sa pagsulat sa inyong mga kaagi ug ipadangat nining atong tulumanon, ang The Life Story ni Mr. Wingbin.
The Life Story ni Mr. Wingby.
Matag adlaw inyong mabati dinhi sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel, ang MWB o Mr. Wing Bean. Busa, ayon na pong panglangay-langay pa, isulat na ang inyong mga kaagi ug ipadangat nining atong tulumanon, ang The Life Story ni Mr. Wing Bean. So mao kadto, guys, no, ang suggestion sa usa sa mga commenter nato nga gusto nila, guys, ipadala ra nila ang ilang mga sulat kaagi pinaagi sa pag-text. Okay, so atangin ninyo ang atong cellphone number atong ihatag sa inyo ha, guys, no. Kung gusto mo magpadala, magpadangat sa inyong mga sulat kaagi, pwede ra po ninyo i-text kay para po ituod nga ang uban maulaw man gud ang uban, no, dili sila gusto nga ilahang i-comment or maglisod pod sila sa pagpadala sa atoang email address or basin og maglisod pod sila pagpadala dinhi sa atoang Facebook profile kay usahay di man gud ta makadawat og mga message dayon, no, sa mga uban natong mga followers. So dinhi na lang, no, sa atoang cellphone number kay sakto po ni nga suggestion po, no, sa atoang komentar nga ilan na lang daw i-text. So salamat kay sa inyong pag-suggest, no. So aron nga magpadayon nun jud ang atoang programa. So i-text lang ninyo sa atoang cellphone number. Dayon atangi lang ninyo ako rang i-post diri akong cellphone number. Kung kana lang, salamat kay sa pag-suggest o salamat pod sa paglantaw ani nga video. So kini nga makita ninyo nga video, guys, katuning wala pa na ako ni nadaro kaning area nga akong ipugsag mais, guys. Nya kini ni ang puti nga Manok nga perting anara, guys, nga gikan ni sa poultry, gihatag ni sa kuang bro sa una, Leoniver, nga sa una sa nagtrabaho pa siya sa poultry. So mao din ni, guys, oh, mao ning manuka, guys. Oh, so mo ni ang before and after sa tuang area nga tuang gitamnag mais. Dayon dako na jud kalainan kay kaniadto duna tay bungot, karon wala na tay bungot. Oh, ang bungoto na to diri, guys, kini na pong area kay atong itamnan og mais. <laughs> Kana lang, thank you, thank you for watching.